Samantala, isang medical mission ang isinagawa sa Laloma sa lungsod ng Quezon. Ang naturang medical mission ay inorganisa ng Batch nineteen eighty-three ng E. Rodriguez Junior High School. Nagbigay ng kanilang libreng serbisyo at namahagi ng libreng gamot ang mga doktor at volunteer sa nasabing medical mission.
Kasama natin ngayon si Doktora Elena Cruz, isa sa mga pediatrician. So ma'am, uh, we realize na ito pong medical mission, no? Wala pong bayad to. Ano pong nakaka-inspire sa inyo na gumawa po ng mga ganito klaseng um, serbisyo?
Siyempre, pinasok naman natin pagdodoktor. So, volunteer talaga, serbisyo talaga yung number one sa amin. So, anytime kapag may free, we're ano naman kami, open naman sa mga medical mission na ganito.
Sa mga na-encounter niyo na po na nagpa-check up, no, ano-ano po yung madalas na nirereklamo?
Siyempre, ubot sipon. Yun lang.
Wala naman pong kailangan ng immediate na attention.
Paminsan-minsan may nakikita kaming ganon. Pero kapag once na na-recognize namin, siyempre nirefer na namin sa malapit na hospital.
Since we're talking about health, ano, ano pong tips na maibibigay natin para sa, sa ating mga viewers para maiwasan yung pagkakasakit at uh, maiwasan yung sabihin na natin pagdagsa sa mga medical mission?
Mm, siyempre, ubot sipon ng number one na pina, pinapakonsulta nila. So, ang most common lang naman, virus lang naman sila. Proper hygiene lang ang pinaka-importante lang naman talaga.
Sa panahon po ba ngayon, anong uh, pinaka-rampant na sakit, lalo na sa mga kabataan?
Unang-una pa rin dengue. So, yun pa rin ang number one sa amin. Tapos, pneumonia sa mga bata. Yun yung mga cases namin na madalas.
And syempre, dengue hygiene lang din yung kailangan.
Hindi, nakukuha talaga sila sa lamok. So, wala namang gamot ang dengue. Inom lang sila ng Oresol. Hydration lang naman sila.
So any message na lang po para sa ating mga viewers?
Hygiene lang naman na importante sa kanila. Kailangan panatiliin nating malinis yung paligid, pali, panatiliin nating mali, laging malinis yung katawan, ganun lang.